Alam nyo ba kung bakit namamarako ang tanim nating ampalaya? Hello mga ka-agri! In this video, pag-uusapan po natin yung tungkol sa cause and effect, ano po yung mga signs and symptoms, at ano yung prevention na pwede natin gawin para hindi kumalat yung sakit na pamamarako. Coming up! Siguro may mga ilan sa ating mga nagtatanim ng ampalaya na naka-experience ng ganitong klase ng problema, yung namamarako yung kanilang tanim na ampalaya. Ang nangyayari po pag na, namarako or naging lalaki yung tanim nilang ampalaya, hindi na po yan siya nagbubunga. Yan po yung epekto ng ganitong klase ng sakit. Pag namarako po yung tanim ninyong ampalaya, kahit magbigay tayo dyan ng fertilizer na pampabulaklak at pampabunga, hindi po siya tutubuan ng bunga. Puro ganitong klase lang ng bulaklak yung makikita po natin, mga lalaking bulaklak. Kaya wala tayong makikitang mga bunga. Kaya pag tumama po yung ganitong klaseng sakit sa ating mga tanim na ampalaya, wala na po tayong magagawa kundi i-prevent na natin siya para hindi kumalat doon sa iba pang mga tanim nating ampalaya. Kahit anong gawin natin dyan, kahit mag-spray tayo ng mga insecticide, fungicide, or even fertilizer, talagang hindi na yan magbubunga. Ano po ba yung sanhi kung bakit namamarako yung tanim nating ampalaya? Ang sagot po dyan, dahil sa virus, Pelerovirus, yung tinatawag nating cucurbit aphid-borne yellow virus. So itong virus na to, ina-alter niya yung cell ng mga tanim, kaya napapalitan niya yung itsura ng tanim, nagiging lalaki. Maraming mga farmer ang nakaka-experience po ng ganito, lalo na po yung mga nagtatanim ng malaparan. Mapapansin po yan nila, kakaiba yung kanilang tanim. Merong mga makakapal yung dahon, bansot, tapos matitigas yung mga dahon. Yan na po yung pamamarako. Ang ginagawa po nila, binubunot nila yan, sinasacrifice na lang nila kaysa naman kumalat at mahawa pa yung ibang tanim nilang ampalaya. So pinapalitan na lang nila yung mga pinagbunutan nila ng mga tinamaan ng sakit para hindi naman sayang yung mga spaces. So yan po talagang given yan, yung pamamarako, dahil po yan sa mga virus na kumakalat doon sa ating taniman. Kahit ako po naka-experience dito sa aking backyard garden, nagulat na lang ako, iba na yung itsura ng mga dahon, pati po yung tanim kong kalabasa, ang lalaki ng dahon, tapos matitigas, tapos wala man lang nabuong bunga. Ang dami niyang mga bulaklak, puro lalaki, wala man lang nabuo na babaeng bulaklak. So sayang yung panahon, sayang yung abono, sayang yung pag-aalaga natin kung magiging lalaki yung mga tanim nating cucurbits. Ano po ba yung mga signs and symptoms para malaman natin na tinamaan na ng pamamarako yung mga tanim nating ampalaya? Number one, kumukulot po yung mga dahon. Para siyang uh, may mga sakit, parang may mga aphids, no? Kulot-kulot yung mga dahon ng ating tanim na ampalaya. Tapos dark green yung kulay, matingkad po yung kanyang pagka-berde. Talagang ibang-iba siya tulad sa normal na dahon ng ampalaya. Kung sasalatin natin yung dahon, medyo makapal compared sa normal na klase ng dahon. Then may paninilaw sa mga dahon ng tanim nating ampalaya. Tapos bansot yung ating tanim, maliliit yung mga dahon, tapos ayaw nang magbunga. So yan po yung mga signs and symptoms na tinamaan na siya ng pamamarako. So dito po sa tinanim kong ampalaya, meron po kong apat na puno. Yung isa parang namamarako kasi maliliit po yung kanyang mga dahon, tapos dark green compared sa ibang dahon. Pero hindi pa rin po ko sure, hintayin ko pa ng mga ilang araw kung talagang hindi siya magbubunga. So kapag ka hindi yan nagbunga, siguradong tinamaan siya ng pamamarako. So tulad po ng sabi ko kanina, wala na tayong magagawa pagka tinamaan na ng pamamarako yung mga tanim nating ampalaya. Ang pinaka-best na pwede natin gawin ay prevention. Huwag na natin hayaan na kumalat dun sa ating garden. So ito po yung mga prevention tips na pwede natin gawin sa tanim nating ampalaya. Number one, bibili tayo ng mga seeds na may resistance sa pamamarako. May mga seed companies po na nag-develop ng mga seeds para hindi po tamaan ng pamamarako. Mayroon siyang resistance. Meron po yung makikita dun sa likod ng label ng packaging ng mga seeds. Susubukan po namin mag-research. Aalamin po namin kung anong mga seed variety ng ampalaya yung meron pong resistance sa pamamarako. I-share po namin dito sa ating page tsaka sa ating YouTube channel. Usually, yung mga may resistance sa pamamarako, yung mga hybrid na klase ng seeds, yung merong mga F one na nakalagay dun sa mga packaging nila. Then number two ay yung malamig na panahon. So madalas umaatake itong pamamarako during December hanggang February, kung saan malamig po yung panahon. Kaya kung mapapansin po natin, konti yung mga nagtatanim ng ampalaya sa ganitong panahon. Sa isang banda, kung titignan natin on a positive note, maganda magtanim ng ampalaya kasi konti lang yung nagtatanim. Kung mailulusot natin at alam natin kung paano mapiprevent yung pagkalat ng pamamarako, maganda yung kikitain natin kasi nga mataas yung demand tapos konti yung supply. Kaya pwede tayong kumita ng maganda sa pagtatanim ng ampalaya. Tip number three ay pest control. So ito pong mga virus na ito na ililipat ng mga insekto tulad ng aphids, ng mealybug, ng white flies. Pag kinainan po ng mga insekto na yan yung may virus, yung may pamamarako, tapos pumunta sila sa ibang tanim na healthy, pwede po nilang mailipat yung virus na yon, pwedeng kumalat yung sakit dun sa ating garden.
So, kailangan makontrol po natin yung pagkalat ng aphids. May mga video po tayo tungkol sa pagkontrol ng aphids, pati po sa mga langgam na katandem ng aphids. So, kailangan makontrol natin yung dalawa na yan para hindi po kumalat dun sa ating garden. Kasi sila yung mga carrier ng ganitong klase ng virus. Tip number four ay yung paglilinis natin ng mga damo malapit dun sa ating mga tanim. Etong ganitong klase ng virus, pwedeng manirahan sa mga damo na kahalintulad po ng mga cucurbits, tulad ng mga damo na gumagapang. So pwede silang maging host, tapos pag kinainan po yan ng insekto or dumikit dun sa ating tanim, or nahangin, or nahawakan po ninyo yung damo at naihawak nyo dun sa inyong tanim, pwedeng mahawa yung mga tanim natin. So kailangan po malinis yung paligid ng ating mga tanim. Tip number five, alisin natin yung puno na merong sakit. So for example, itong isa ay suspected na na merong pamamarako. So kailangan, pag nakita na natin yung mga signs and symptoms sa mga susunod na araw, kailangan po alisin natin ito, itong buong tanim, para hindi siya makahawa. So kailangan po pag hinawakan nyo to, wag na kayong hahawak dun sa ibang mga tanim para hindi po kumalat yung ganitong klaseng virus. Tip number six ay yung pagdi-disinfect po natin ng mga tools. Kung gumagamit kayo ng gunting or pruning shear, so bago natin gamitin sa mga tanim, kailangan i-disinfect po natin. Kasi pag yan naigupit po natin doon sa may sakit, tapos nag-pruning tayo sa ibang tanim, pwedeng mailipat yung virus na yon. So pwede natin siya i-disinfect gamit po yung hydrogen peroxide. So pwede kayong mag-dilute ng one is to one ratio. Kung gaano karami yung hydrogen peroxide, ganoon din kadami yung, ah, tubig. Or pwedeng pure na hydrogen peroxide, ilagay nyo po sa bulak. Tapos punasan natin yung ating mga pang-pruning. Kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!